Kaninang umaga pa medyo pangit yung panahon. Saka umaambon ngayon, pero nandito po ako sa harap nun pong ating garden. Tapos yung aking ginamit, ano po kasi ako ngayon eh, nagdadamo. Ayan po yung aking nadamuhan sa gilid. Tapos pati yung dito sa may bandang harap. Tapos ito na lang yung natitira. Pero yung mga pagitan niya, gaya po niyan, yan, nadamuhan ko pa siya. Yan. Yan. Ito kasi, naglagay ako ng wood chips nung nakaraang taon. Kaya lang hindi gaanong makapal. Kaya tumubo rin yung mga damo. Dapat pala kinapalan ko yung paglalagay ng wood chips. Kasi ano ito eh, dati nung nakaraang taon, ganyan yan, puro yan siya damo. So hindi ko siya nilagyan ng ano eh, hindi ko siya nilagyan ng plastic or nung karton. Kaya nabuhay, akala ko hindi na mabubuhay eh. So ngayon naisipan kong mag-vlog para magbigay ng update dito sa ating bawang. Ayan. Yan po yung ating bawang na malaki na. Ayan oh. Ang bilis lang, no? Parang 2 buwan na lang, 2 buwan kalahati, baka pwede na to. May June, July. July. Hard neck garlic to. Ito na siya ngayon. At itong isa dito, maganda na rin yung tubo. Ito oh, yung ating ano, ito tayo. Nasa labas yung mga kids naglalaro, hindi nga lang makagala kasi umuulan simula pa kayo ng umaga. So ito, yan, medyo marami rin to eh. Ano to, ito yung sasabi kong bunga dati, halos magkapareho lang ng laki. Pero ito siya, 2 taon na siya dito. Hindi po natin tinanggal. So yung laman niya nung nakaraang taon, kasi may mga nabunot tayo, mas malaki po dito. So ewan ko lang kung ngayong taon kung gaano na siya kalaki. Baka ngayong taon i-harvest natin to, tapos ipangtanim natin ulit sa fall. O kaya hayaan lang natin. Depende kung anong mga nangyayari. And kung mapansin nyo, ang laki ng binaba ng lupa dahil nga sa sobrang ulan, no? Saka may tumubo ng mga damo. Ito naman dito, Yan. Ito yung ating tanim nung October ba? Ay, October. Nung fall. Ngayon, ito na po siya. Maganda na yung tubo at saka malapit na to. And wala tayo yung nilagay na fertilizer dito, no. Yung bago lang po tayo magtanim, doon lang tayo naglagay. Tapos ngayon wala na. Ayan, lumalakas na naman yung ano, yung ambon, yung ulan. Ayan. Yan yung update. Tapos ito, elephant garlic to. Ito na. Yan. Yan, siksik, no. Akala ko hindi siya lalaki yung mga puno, pero ayan oh, lumalaki naman pala. Maaga pa lang kasi kaya ayaw pang lumaki. So mahabol na, tapos kahapon din, ang lakas din ng ulan, may kidlat pa. Kaya lalago to. So wala pa tayong tanim sa ating garden. Ito, elephant garlic din to. Yan. Ito pa yung una nating tanim eh. Simula nung nag-ano tayo ng elephant garlic. Yan pa yan siya. Pati ito. Yan. Elephant garlic din yan. Tapos dandelion, iniisa-isa kong binubunot. Sa garden kasi hindi tayo nag-spray nung pangpatay ng damo. Ang ginagawa natin yan, mano-mano, kasi ayaw po nating gumamit ng mga ibang pesticide na pampatay ng damo sa ating garden. So mano-mano. Saka baka kasi ma-sprayhan din to, mamatay din to. Kaya ang ginagawa namin, yan, bunot-bunot lang. May pamatay naman dito, kaya lang ayaw namin gumamit. So kanyang bunot-bunot na lang. So bago mag-end yung vlog natin, silipin natin yung ating ano dito sa labas, ay sa harap loob. Yung ating tawag dito, malunggay. Mukhang hindi na siya dwarf. So sa loob mas maganda yan. Kaya lang nasa labas ako ngayon kaya tingin, ayan o, kitang kita siya sa labas. So next magbigay ko ng update dyan sa malunggay. So ngayon ito muna yung ating update sa ating garden kasi gusto kong matapos ito dito para ayun, kasi lumalakas na yung ulan. Sabi na eh. Yan na. Tapos ito may mga naiwan tayo ano dito eh. Yan, may mga naiwan tayong mga sibuyas ng nakaraang taon. Yan yung mga dandelion na tatanggalin ko bukas pagka gumanda yung panahon. Ngayon kasi medyo malamig at masakit sa tenga yung hangin. So ayan. Yan po muna yung update natin sa ating front yard na raised bed. Tapos yung ulan lumalakas na. Ayan. Gandang hapon and maraming salamat po.